Halimbawa po ngayon, kung tatanungin ko kayo, kung masaya po kayo sa napakamahal na presyo ng pangunahing bilihin ngayon, napakamura po ba ng presyo ng pagkain ngayon? Ano po? Yung pagpapo-ospital, mura na rin po ba?
So nandito na sa proclamation rally ng Team Yorme's Choice dito sa Sampaloc, Manila. So kasama si Rodante Marcoleta at Gringo Honasan. So alamin natin mensahe nila ngayon.
Ano po? Yung pagpapo-ospital, mura na rin po ba? Ibig pa po man yung sabihin ay napakahirap pa ng buhay natin ngayon? Kung sa bagay, alam mo, totoo po ang sinasabi nyo kasi itong January lang, sang-ayon sa survey, sixty-three percent na po ng ating mga mamamayan ang nagsabi na ang pagkakaramdam nila sa sarili nila ay mahirap pa rin sila. Halimbawa po ngayon, kung tatanungin ko kayo, kung masaya po kayo sa napakamahal na presyo ng pangunahing bilihin ngayon, napakamura po ba ng presyo ng pagkain ngayon? Napakamura po ba ng presyo ng kuryente ngayon? Masyadong mataas yun. Uh, in twenty-one years, parang sobra-sobra naman ang sixty-three percent para sabihin ng mamamayan natin na ang damdam pa nila sa sarili na ay mahirap pa sila. Itong Marso po, nagkaroon din ng survey. Alam po ninyo, mahigit sa twenty-seven percent naman ang nagsabi na nakaramdam po sila ng gutom. twenty-seven percent. Ang ibig sabihin po noon, halos higit sa seven million na pamilya po ang nakararanas ng gutom sa kanilang buhay. Kung halimbawa po ang isang pamilya ay may Pilipinos po ang nagsasabi na nakakaramdam po sila ng gutom. Totoo ating bansa. Kahit saan po ako pumunta, kagagaling ko lang po two days ago sa Puerto Princesa, dumaan po kami ng Bacolod, dumating, dumaan po kami ng Catarman sa Samar, Borongan, Samar, Siquijor, Dumaguete, nakarating po ng Catanduanes. At nung isang araw po ay hinabol ko po yung pagtitipon dito sa Paco, sa Maynila.
At hanggang ngayon po siguro kayo nararamdaman ninyo ang kalungkutan na nangyari. Hindi natin inaasahan. Napakabilis ng pangyayari. Bakit po sa kabila ng lahat ng ating hustisya ay gumagana sa ating bansa? Mula po sa pinakamababang hukuman ng ating bansa hanggang sa pinakamataas na tribunal, ang, ang ating Supreme Court. Gumagana po. Pati po ang ating mga piskalya nakakalat sa buong Pilipinas, gumagana po. Wala man po na kukunin siya. Siya'y lilitisin, siya'y uusigin at hahatulan ng banyagang hukuman. Sino po sa inyo ang makatatanggap ng ganung pangyayari? Masaya po ba kayo sa nangyari? Tama po. Bilang isang Pilipino, lalong-lalo na po, naging pangulo pa ng ating bansa. Ang isang pangulo ng bansa, napakalaki po ng kanyang tungkulin. Pananagutan po niya, siya po yung head ng Estado. Pananagutan niyang sinupin, proteksyonan, depensahan ang kapakanan ng kanyang mamamayan. Sa kanya pong panukat nung siya ang Pangulo, nakita niya ang panganib ng droga. Sa kanyang palagay, kung hindi po niya lalabanan ang lumalaki at lumalalang problema sa droga, masisira po ang ating lipunan. Mawawasak ang mga pamilya. Yun po yung kanyang inuna. At wala pong nagdemanda sa kanya nung itaguyod niya ang laban kontra sa droga. Walang isa mang nagdemanda sa kanya. Ang katotohanan po, yung kanyang programa ay binadyetan pa ng ating pamahalaan. Hanggang sa yon ay may sakatuparan at nakita naman po natin ang tagumpay, ang tagumpay ng kanyang kampanya laban sa droga. Marami po dito sa Maynila, yung mga eskinita na hindi na dating nadadaanan dahil sa takot ng ating mamamayan. Naging bukas lahat, naging malaya, naging ligtas, pati gabi, malayang naka, nakadadaan ng ating mga kababayan. Sa Quezon City po, bibigyan ko kayo ng magandang halimbawa. Dulot. Kung halimbawa po nagkaroon ng pagkakasala ang isang Pilipino, presidente man siya o hindi, usigin po natin siya dito sa ating bansa. Wala pong karapatan yung I C C Na gawin niya yung kanyang ginawa sa dating Pangulo. Bakit po? Meron po silang sinusunod na principle doon, yung tinatawag na principle of complementarity. Ang ibig sabihin po noon, hindi man siyang manghimasok kapag ka yung ating judicial system, yung ating husgado ay hindi na umaandar. Hindi na gumagana. Ayaw nang gumana. Ayaw niyang gampanan ang tungkulin niya. Doon lamang pwedeng pumasok.
Mabuhay! Yan ang sigaw sa Maynila. Hindi basura. Gusto ba niyo malinis ang Maynila? Gusto ba niyo umunlad ang Maynila? Yun din ang gusto ko. Kaya ako nandito ngayong gabi upang ipaalala sa inyo. Kailangan magkaroon na ng kaayusan sa Maynila. Linisin natin ang Maynila. Pagtulong-tulungan natin sa pamumuno ni Yorme Isko Moreno, lilinisin natin ang Maynila. Kaya alam na alam ni Yorme paano gagawin. Hindi na siya mag-aaral sapagkat galing na siya dyan. Alam ko po naman ang trabaho sapagkat ginawa niyo akong mayor for nine consecutive years. Three terms. The only mayor na hinalal niyo ng tatlong ulit. Kaya alam ko rin ang trabaho. And I know there is only one man who can do it again sapagkat galing na rin siya dyan. Nilinis na niya ang Maynila once upon a time. Lilinisin niya muli ang Maynila. At tutulungan natin. Hindi niya magagawang mag-isa. Kailangan niya ang katulong ng mga konsehal. Kailangan niya ang mga congressmen. Kaya huwag niyo kakalimutan. Ipinaalala ko na ang kahalagahan ng trabaho ng ama ng lungsod. Tulungan naman niyo akong maging congressman muli at tutulungan ko rin kayo ng Maynila upang makabangon ng madalian. Nakakahiya! Ngayon ay umiikot din ako sa Maynila. Nahihiya ako sa sarili ko. Makita ang basura nagkalat, nakita, makita mo mga papel, mga kung ano ng mga Karumihan, nagkalat sa mga kalye ng Maynila. And si Isko magagawang linisin yan. Pero masasabi ko sa inyo, sinubukan kong tulungan itong nakaupo ngayon. Tinatawagan ko pa siya, ipinapaalala ko, yung basura nagtambak sa Meron Singgalong, yung basura nagtambak sa lugar na ito. Akala ba niya nagre-react? Parang walang naririnig. Kay Isko Moreno, tumawag ka nung araw, may basura sa Dapitan. Immediately, nililinis ang basura. Kaya wala tayong magagawa kundi palitan ng mga nakaupo, ibalik ang karapat-dapat, at walang iba kundi si Isko Moreno. Ngayon, kung iboboto niyo si Isko, bigyan niyo siya ng katulong na maaasahan. Walang iba kundi si Chi Atienza. Kilalang kilala ko po yan sapagkat anak, anak ko. Batang maliit pa lamang yan ay sinasama ko sa entablado yan. Kaya alam niya ang takbo ng larangan ng politika, alam niya ang paglilingkod. Madalas